Doon sa ibang problema namin.
Kukwento ko.
Yan, naiyak na. Ako naiyak din.
Magpakita.
Si Bunso naman.
Ayan.
Thank you.
Ha?
Sige, thank you.
Si Bunso naman, yung youngest.
Si... Si... Si...
<laughs> Yan yung yung ano, Bunso, third year high school sa U E. Yan, malaki na, parang college na eh, no?
Talo pa ako. Saan yung cellphone?
Asan yung kay ano? Smile.
Picture mo umiiyak. Yung tunay. Hindi, ina-record ko nga.
Message sa
English.
for my mess um my message for my sister.
Oy, diretso yung English.
<laughs>
Yeah, top ka, di ba?
Ah,
Kasama sa top, dapat. Hindi, English. <laughs> O kahit na hindi, Tagalog na, sige na.
uh, Tagalog.
Baka matagalan.
<laughs>
Chinese.
Okay. Ah, bilang isang ate, mabait, maalahanin, at siya, ano, may kapag mga utos siya, kapag bibili ng pagkain, ito mga gusto niya. Ah, sa...
Tama!
<laughs> Ito, kapag utos sa tindahan, ito mabibilin ko.
Ah, siya!
Limang tatus.
Ano daw? Limang tattoos.
<laughs>
Ayoko na!
Dalawang honey, tapos tatlong sampalok.
Akala mo ha?
Ewan ko kung bakit ko gusto yun. <laughs> Halo-halo sa tiyan niya yung mga pagkain na yun. Pero, kung anin mo sa ano, isang pagkain, ano, isisimbolize ko yung ate ko sa isang pagkain. Siguro chocolate. Kasi alam natin ang chocolate, ano, hindi pinagsasawa ng mga tao. Pa, bihira lang sa tao na magsawa doon. Parang sinasabi ko na may ano, walang pwedeng magsawa sa kaibigan na kung kaibigan niya si ate ko. Yun lang.
Yun yan.
Yun, yung good message. Sino yung isa?